Ikaw ba ay iniwan na lang bigla ng mahal mo? At ngayon, sobrang lungkot mo ba? Dahil sa ayaw mo na magkahiwalay kayo ng partner mo, pero nagawa ka pa rin niyang iwan. Kaya ngayon, gusto mo ba na siya ay babalik sa'yo, iiyak at magmamakaawa? Pwes, gawin mo itong ritual na ituturo ko sa inyo ngayon. Basta dapat 100% ang paniniwala mo sa mga ganitong pamamaraan. Pwede mo ito gawin sa kahit na anong araw o oras na gusto mo. Ang gagawin mo lamang ay kumuha ka ng papel at panulat at isulat mo ito sa papel. Pangalan at apelyido, ikaw ay iiyak, magmamakaawa at babalik sa akin. Isulat mo lamang ito ng 3 beses. At pagkatapos kumuha ka ng kandila, pula o puti na kandila ay pwedeng gamitin, at kumuha ka ng lighter o posporo. At sindihan mo lamang ang kandila at saka patakan mo ang papel na sinulatan mo ng kanyang pangalan at hiling. At kahit ilang patak ay pwedeng pwede po. At pagkatapos mo na itong mapatakan ay pwede mo nang ihipan ang kandila at saka tupiin mo itong papel at ilagay sa ziploc o plastic at dalhin ito kahit saan ka man magpunta. Wala na po kayong kailangan pang banggitin o ibulong na spell, basta gawin itong ritual na tama ang pagkagawa mo. At paniguradong siya ay iiyak, magmamakaawa at babalik sa'yo. At itago itong ritual pang matagalan. Pwede mo ito dalhin o pwedeng itago sa damitan mo. At paniguradong ito ay makakatulong sa inyo para magkabalikan kayong dalawa ng partner mo. Basta magtiwala ka lang, gawin sa mabuti at huwag kalimutang palaging magdasal at hilingin ng buong puso. At eto muna sa ngayon, maraming salamat po sa panonood. May God bless us all.